Mga Ginoo, magandang balita.
Sige na, sige na, sige na, sige na.
Dito?
Gunting bato. Oh, talo ka.
Una.
Oh, ako, ikaw maglagay, hulaan ako sa banda.
Ah, game.
Pagbirag ako sunod. Dito?
Ah, Tama.
Dito?
Pagdet. Luwi ka. Mamaya, sa akin.
Okay, okay.
Ay, silog. Bawi.
Muna ah. Ito. Okay. Game. Ito?
Ah, meron.
<laughs> Nakatingin kaya tayo kanina eh.
Ah. Lang. Game. Wah!
Di ano?
Wala ko.
Ang daya, pinalitan mo yata.
Ah, dito talaga yan, oh. Nakita niya, no?
Sige. Dito.
Wala, wala. Guys, nandito.
Ang daya mo talaga, dinadaya mo talaga ako ba? Magtala ako magganti sa'yo. Okay.
Game, kuya.
Dito?
Wala pa rin! Nandito!
Daya mo talaga ako ba?
Ah.
Oo, kunti, kunti lang.
Ayoko. Di ka, kuwan mo muna. Kung masagot mo kung saan.
Magaganti ako, magaganti.
Di ba, guys? Kailangan masagot ni Kuya para siya makainom.
Bubot na. Daya mo ako ba? Dito?
Wala! Wala! Wala na lang maglagay ko!
Ay, madaya ka ba? Madaya ka ba? Akin
isa lang. Eh, okay. Di mo nahulaan eh.
Hindi nahulaan ko yung dalawa mo na ilagay mo.
Oh, isa, isa yung isa.
Daya mo talaga. Ah, di, Nanalo ko.
oh.
Baka nakatingin ka dyan.
Sige na, sige na, sige na, sige na.
Dito?
Ang galing ah. Ang galing ah.
Nakabawi!